Maghahalata talaga itong si De La Rosa, itong si Bato De La Rosa. Bakit po? Nakikita natin, sumisipsip na naman siya ngayon kay Marcos Junior Yung mga dinidikitan niyo po, yung idolo mo na si Digong, mga maling tao yan. No wonder, tignan niyo ang nagagawa ng mga taong yan sa inyo. Naghahatid po ng kapahamakan. Ngayon po ay nakikinikinita ng mga kababayan natin, ng publiko, na etong si Bato de la Rosa ay sumisipsip kay Pangulong Marcos. Dahil nga alam natin kung ano ang stand ngayon na si Marcos Junior tungkol nga sa investigasyon ng I C C dito sa atin. May nabanggit etong si Digong na kuno nga ay kasama sa listahan ng uh, P D E A sa narcolist, etong si Marcos Junior noong siya o noong si Digong ay mayor pa ng Davao City. At yan po ang pinanghahawakan ngayon na kuno ay posibleng gamitin na ng si Bato de la Rosa para sumipsip nga kay Marcos Junior Wala naman daw, sabi ni Bato de la Rosa. Hindi daw niya nakita yung pangalan na si Marcos Junior sa listahan na yon. Wala akong nakita, may mga chismis lang, pero sa aking mga listahan nung ako ay uh, Chief P N P, wala akong nakita. Wala daw. Yon. Sana nag-usap muna kayo na itong si uh, Digong ng idolo mo, Mister Bato de la Rosa. Kung ano yung dapat niyong paninig, panindigan, kung ano yung statement na dapat niyong bitawan, para naman kahit papano, hindi kayo nakakalito sa taong bayan at gulong-gulo na rin po ang isipan niyo sigurado. Sabi kasi na si Duterte, kung natatandaan niyo po, si Bongbong Marcos bangag ngay- noon. Ngayong presidente na, bangag ang ating presidente. Bangag, ibig sabihin nagdodroga, gumagamit ng kung anong illegal substance. Noong ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng P D E A doon sa listahan na andun ang pangalan niya. Yan po ang, kung naalala niyo, ang binitawang salita nga na ng si Duterte laban kay Marcos Junior Napakahirap ng bawiin. Napakahirap ng bumalik sa dati yung kuno ay pagkukunwari nila na sila ay sila, sila ay may unity at sila ay unity team na matatawag, di ba? Alright, yan. No idea, idea ako. Hindi ko sinasabing hindi ko nakita. Yan, yan na naman po ang ang uh, statement ngayon atong si Bato de la Rosa. Hindi, hindi daw niya sinasabing hindi ko nakita. Basta di ko alam yan. <laughs> Kung P D E A list yan, P D E A ang tanongin nyo. Ang sabi, P D E A list. So doon kayo sa P D E A magtanong. Yung sa P N P, di ba, sabi ni Senator Bato de la Rosa, yung sa P N P, da, P N P daw ang walang listahan or wala sa listahan nga etong si si Bato. Yun pala yun. O, di ba? Yung tipong, sige, sulong tayo, agad-agad babawi, na-realize niya o tinitimbang niya kung sino ba sa kanila ni Digong at ni Marcos Junior ang pwede nga makatulong dito kay Bato de la Rosa. Kaya ganyan po ang pahayag. Napaka-inconsistent ng mga sinasabi natin si Mister Bato de la Rosa.
Ibig sabihin, niloloko niyo po ang taong bayan at lalong niloloko niyo ang sarili niyo. Sana tayong mga kababayan, huwag po tayong pauuto, huwag po tayong paluloko sa mga ganitong klaseng statement ng mga katulad ni Mister De La Rosa. Masanay po tayo na wala nang totoong manggagaling sa bibig ng mga katulad nila. Kasama na siyempre yung ilang senators like Robin Padilla and Bong Go, kasama na rin siyempre kung sino man yung mga patawa dyan sa Senado, mga Kengkoy, at walang dunong. Good luck.